Nyag adto ninyo magkukulam og mga mag, mga faith healer kay gikulam daw mo. Unsa may buhaton sa mga mangkukulam? Unsa may buhaton sa mga mababarang inig adto ninyo? Mingon sila, ang nagkulam nimo, ang imo ra pong igsuon na suko nimo tungod ni syuta. So ilang ilocate kinsay nagkulam nimo. Pero kung maari ka sa ministry ni Kristo, wala na. Dili na kinahanglan na. Ang the best question mao, dili kinsay nagkulam nimo. Unsay nindot nga pangutana, nganong nadutlan ka sa kulam? Shh. Hoy. Nganong <laughs> nadutlan ka? Ayaw pangutana kinsay nagkulam nako, Father, sayop na. Nganong nadutlan ka sa curse? Kulam, curse, barang, curse man na siya. Nganong nadutlan ka sa tunglo? Mao na right question. Ayaw pangutana kinsay nagkulam nimo. Kay dili na mo'y importante. Ang importante, nganong nadutlan ka sa kulam. Mao na gitawag preternatural in origin nga sakit. Nakaron unsaon man nato pagprotekta sa ato kaugalingon? Balik ta itong bata, sixteen years old, grade ten. Akong giingnan si Father Philip, Father Philip, ang iyang kamot gahi kaayo. Mo ni sign nga nag-react na siya. Akong ipangutana ang iyang kauban, nanggahi ba ni siya before nakatubang nako? Siya, wala, Father. Dili nagahi iya kamot. Karon lang paglingkod og sa imong pag-atubang <laughs> nanggahi. Mao siya ginatawag og preternatural in origin nga sakit. Nganong na-oppress siya, tungod kay open yung third eye. Nganong ma-open mo third eye, sige mo duol og albularyo. Shh, ah. Yung sa pamay laing rason, Father, nganong ma-open ang among psychic ability og mga sakit kami ni nang gitawag demonic oppression or preternatural in origin nga sakit, tungod kay duna mo'y mga habak karon. Shh. Namoy lana gikan sa albularyo. Duna mo'y anting-anting nga di madutlan og bala, di madutlan og kutsilyo. Mao na gitawag occult practices. Mao nang daghan ninyo karon nag-enjoy nga di madutlag bala, pero ang inyong pamilya nagkamuritsing na. Ang inyong pamilya way kalinaw. Ang inyong pamilya gubot pa sa lukot. Mao na gitawag oppression. Way kalinaw ang inyong pamilya. Nag-enjoy ka sa imong gahom.
Pero imong pamilya gimolestya sa di- demonyo. Mao nang wa mo'y kalinaw. Nakasasud sa simbahan pero gubot imong hunahuna. Psst. Uy. Nadaghan kag kontra. Nya kusog kay ka magrosaryo, maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios mo na kanimo. Nya wa mo'y tingog-tingog sa imong bana. Because of the occult practices and superstitious belief, mga patuo-tuo. Pader, way mawa ko motuo ta. Ang imong balay, daghan kaayog mga occult paraphernalia. Before gipatukudan imong balay, imong gipaduguan. Nag-birthday si imong anak, kurusan nimo pinaagi sa dugo sa sunoy. Sa dugo ni sunoy may nagluwas nimo. Dugo man ni Kristo. Nya mag-ihaw kag puti nga manok, puti nga baboy. Inigtukod nimo sa imong building, tinuod dili? Kay halad kini sa mga diwata. Nya mag-ani ka sa imong kabasakan, mag-ani ka sa imong kamaisan, magpasalamat din ka sa mga diwata nga nasa kahoy. Mag-offer-offer ug mag-alay-alay ka. Psst. Uy. Mo na'y hinungdan gubot imong panimalay. Mo na'y hinungdan gubot imong pamilya. Mo na'y hinungdan gubot ang imong kaliwatan. Mag-away sa yuta. Psst. Ang mga muhon manglihok inig kagabi. Kuya, ni mga muhon na, oy, na may tiil. Mo na gitawag demonic oppression. Ang imong negosyo mahurot og panukli. Mo nang ang imong sari-sari store, ilisa nimo og pangan, Sira-Sira Store. Ngano nanira man ka, nahurot og panukli, Father. Financial crisis. Sikag balik-balik sa doktor nga wa ka kasabot sa imong gibati. Sa nahitabo atong sixteen years old kagabi, Father, atong haplasan og holy and exercise oil. Paghaplas namo ni singgit ang bata, aray, kasakit! Paghuman, nagsinggit, akong gikuha nag holy and exercise water, wala mo singgit, wala sakit eh. Nya akong gibira ang kamot, Father, tanawa. Humok na, Father. Ang pikas, humok na sad. Day, tanaw nako. Litukan ni, I love you, Jesus.
Di siya kalitok og I love you. Meaning anak na payawa sud sa iyang lawas. Ko ato ning kuanon ang likod, haplasag holy and exorcised oil. Gaplasa na mo kagabi eh. Nakakita ang pipila ka mga tao. Sa nindot ni Father kay aktual. <laughs> Gaplasa nako ang likod. Pangutan-an niyo si Father Philip. <laughs> Kita siya kagabi eh. Gaplasa na mo ang likod, nisinggit na po ng bata. Aray! Kasakit! Aray! Grabe kay ang mga sacramental sa simbahan. Kung karon mag-bless kog sacramentals, nya si Father Dundon, ako sa inan, pwede ka ka-bless, Father. All priests can bless sacramentals kung mahutdan ang imong parokyano. Perting singgitan niya kay gikan sa iyang kamot nibalhin dito sa likod ang evil spirits. Paghuman, wala mo singgit, bisag unsa man naghaplas sa holy oil, wala na mo singgit. Father, posible na na po ni siyang o. Atong patuan og holy and exorcised oil. Pagpatuo na mo sa ulo, nisinggit na po ng bata, ah, sakit! Iyang iwakli akong kamot. <laughs> Sakit! Ah! Dayon akong ibutang og cross, singgit gapon siya. Hantod nawa na pud siya mo singgit. Father, atong haplasan iyang kamot, wala na mo singgit. Atong haplasan ang pikas kamot, wala na mo singgit. Ang iyang o, wala na pud mo singgit. Iyang likod, wala na pud mo singgit. Kining tiil, Father. Ngayon ko nga, day, litok, tanaw nako. I love you, Jesus. Naglingo-lingo pa. Father, na pa ni sa parte siyang lawas. Ang wa na to maplasi iyang tiil. Sige, haplasi. Singgit na pod. Ah! Ah! <laughs> Kadang mga sacramentals, grabe kina. Sacramentals are instituted by the church. Kining salt, water, oil, rosary, handbook, gitawag na sila sacramentals. Kinsay nag-institute sa sacramentals? The church. Unsa to? Sacramentals are instituted by the church. Nakaron, ako na pong gihaplasan ang iyang, kay di man siya kaingog, I love you, Jesus. Dapat ni Father. Kiri na po iyang tiil. Haplasan na to. Nisinggit na po. Nagkurog-kurog ang duha ka tiil. Ah! Ah! Kagabi pa ni nahitabo, human sa talk, ipapauwi na ko mga tao, nga twenty na to nabilin. Ani Father, ato ni i-pray diri sud sa simbahan. Kung okay si Father Elvin, ni okay man siya. So among i-prayeran.
Wala pud mo singgit. Father, haplasi ang to, haplasan iyang kamot, wa mo singgit. Haplasan iyang tiil, wala mo singgit. Ang iyang uo, di na mo singgit. Kini ang naong, Father. <laughs> Magbutang na mo siyang naong. Ah! Singgit na po, do nibalhin na po siyang naong, no? Giaplasan na tog holy and exorcised oil, perting singgit sa maong sixteen years old. Yung naman mo singgit. Day, tutok na ko. I love you, Jesus. Nadapan ni Father. Ang wa na to maplasi iyang tiyan. <laughs> Among gibukas iyang tiyan, giaplasan, singgit na po. Ah! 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 Ya, nakulukop naman na to bless iyang lawas, Father. Ato pangutan-on, Day, I love you, Jesus. Siya, I love you. Ah, ah, ah. G. Maglisod na siya glitok. Jesus. Very good. <laughs> Kalitok ra jud, no? Sunod, I love you, Mama Mary. I love you, uh, Mama Mary. Very good. Day, salamat kay nakalitok na ka. Ato i-close imong third eye, page two hundred four sa libro. Closing the occult third eye. Nakalitok na siya. Pag human naglitok, among ipangutana, day, nisinggit ka ganina wa? So wala man. So walking possessed siya. Kay wa man siya kaybaw. Day, nakalitok ba kag I love you Jesus ganina? O nakalitok? Sa kinaunhan ba? Nakalitok man ko. Wa mo. Uh, unsa, Father? Nakalitok ba kag I love you Jesus? So, gani, ganina nakalitok man ko. Wala ka kibaw nga naglisod kag litok, nagana ka. So wa mo ko mag-ana-ana. <laughs> Wa mo ko maglingo-lingo. So walking possessed ang maong bata. No? Ingko ni Padre, Padre, daghan kayong mga parokyano nato, Father, nga na may mga sakit, nga ang tambal, ang sacramentals ra sa simbahan. O sacraments. Sacraments are instituted by Jesus Christ. Unsa ang sacraments? Ang sacramentals. So, muna kalainan sa sacramentals sa sacrament, ha? Ang nag-institute sa sacrament, si Kristo. Pila to kabuok ang seven sacraments? Pila to kabuok ang seven sacraments? Ah, seven. Ah, seven day ang seven sacraments. <laughs> Mga bright yun mo ba, no? O kining seven sacraments, gibahin ni sa tulo ka criteria. Sacrament of initiation. Sa to'y una?
Ang Sacrament of Initiation, mao ning bunyag, kumpirma, Eucharist. Di ba kung musud kag fraternity, ah, initiate ni nato. Mao nang dunay initiation before ka mamembro sa fraternity. Kita sad, before ta mamember sa Simbang Katoliko, duna tay gitawag Sacrament of Initiation. Mao nang bunyag, kumpirma, og Eucharist. Ang ikaduha nga criteria, criterion, Sacrament of Commitment. Unsa man ning Sacrament of Commitment? Mao ning kasal sa pari og pagkapari, ordination. Kining duha, Sacrament of Commitment. Ang kasal sa pari ug ang ordinasyon sa pagkapari. Unsa tawag nila? Sacrament of Commitment. Ang ikatulong criterion sa sacrament, Sacrament of Healing. Unsa ikatulong nga criterion? Unsa man ning Sacrament of Healing? Kumpisal. So katong mga nasakit karon, pangumpisal mo. Tanang sa inyong ikumpisal ayaw ninyo tagoe. Ayaw mo kauwaw sa inyong mga ma- ang una ninyong ikumpisal aron effective inyong kumpisal kadtong sala nga uwaw kaayo mo to'y unang ikumpisal. Shh. Uy. Si Saint Mary Alacoque, iyang giingnan niyang spiritual director, si Father, kalimot ko singan, giingnan niya, Father, niingon ang Ginoo, ang Sacred Heart, kaysa may nagpromote anang devotion sa Sacred Heart. Ningon ang Ginoo nga ikaw akong spiritual director. Ningon din siya, ha, tinuod ka? Ako'y gipili sa Ginoo, mahimong spiritual director nimo? Sa yes, Father. Ingna si Kristo, ingna ang Ginoo. Kung siya jud ang tinuod nagpakita nimo, ingna siya. Nya unsay katapusan akong sala nga gikumpisal. Katong mortal sin akong sa nga akong gikumpisal sa pari. Ingna si Kristo, unsa tong akong gikumpisal nga sa nga mortal sin para motuo ko nimo. Ningon dayon si Saint Maria Alacoque, sige, ako ingnon si Kristo, ang Sacred Heart of Jesus. Matang natay devotion ni Sacred Heart of Jesus tungod ni Saint Mary Alacoque. Yang ipangutana si Kristo, Lord, unsa man ang sa ni Father nga mortal sin nga iyang gikumpisal sa pari?
Unsa man ay nag-react? <laughs> Oh, nanay nag-react. Relax ra mo. Bro, ang kuhaan ninyo. Oh, nanay nag-react. <laughs> Ay ra mo kahadlok. Shh. Hoy. Ay rin nyo tapok eh. Na ako'y team mo kuha, ha? Hoy. <clears throat> Satan is real. Muna mag, maglaka, mulakaw ko, doon ako'y team. Kaya doon na may mang-react samtang magtabi ko. Yung anak kahadlukan ang yawa. Shh. Hoy. Nga anak kahadlukan ang yawa. Nagtabi pa gani ko, doon ay mag-react. Shh. Normal ra na. Kaya ang yawa hadlukan. Kamu hadlukan mo? Shh. Hoy. Taslakan mo? <laughs> Basta hadlukan gani mo, taslakan mo, liwat mo siyawa. Dito sa manggo sa tubig, ibaw mo, gitudlo jud ko sa poses. Gitudlo ko. Hey, lom da Darwin! Yama, yama ra ka, pariya ka. <laughs> Nag nagsulti pa ko. Kato din ni tingdog nga perting isuga, walking possess. No? Satan is real. Muni nga, muni vacuum sa simbahan, nawa man ni. Kaming pare, supposedly, kaming tanan, makahimo mi sa pag-deliverance. Nya kung mahatag namo ni tanan sa mga parokyano, daghan ang maayo. Amen? Unya ang maayong balita nako ninyo karon, kamo mismo kana imong tapad, makahimo mo sa paggamit sa prayer sa simbahan, ang deliverance prayer. Kung inyong property, inyong family member, ang iharas, pwede mo maka-deliverance. Bisan ang sakit, pwede ninyo i-deliverance. Pwede mo makagamit sa mga sacramental sa simbahan. Og masyak mo, daghan ang maayo, daghan ang mabago. Amen? Nalipay ba mo rong adlaw? Pero kinahanglan, before mo mogamit sa sacramentals, inyong i-practice ang cares. Unsa inyong i-practice? Unsa man ang kahulugan sa cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, sacraments, and sacramentals.
Importante kaayo mangumpisal mo daan. Una mo mo gamit sa mga sacramentals. Ayaw mo gamit sa sacramentals without going to sacrament. Shh, paminaw mo. Uy. Ayaw mo paggamit ana without going to sacrament. Ang makaga-, makahimo lang sa deliverance ang tatay og nanay nga makahimo sa paggamit sa sacramentals kadtong tatay og nanay nga wa mag-ipon-ipon. Ang makagamit sa mga sacramentals kadtong mga nanay og tatay nga nagpakasal sa pari. Nasabtan? Kadtong mga igsuon natong nangumpisal sa ilang mga sa nang cares. Importante, nag-, number one jud siya. Kay kung inyo nang gamiton mga kaigsunan, using, practicing first the cares, grabe kaayo. Masyak mo. Daghang maayo nga family members ninyo. Shh, nalipay mo wa? Bisan gani ang paggamit ra sa mga sacramentals, daghan kay testimonya ni ana. Miaging simana. Ni, ni contact nako si Father Brother Sherwin. Yun siya nga, Father, dayo sa pasyente diri sa office, kay open man ang office na to karon bisan na ako diri. Dayo sa kababae, Father, for how many years nag-antos sa di ma-describe nga sakit. Dito na siya doktor, dito na siya albularyo, daghan siya kay mga habak. Iyang gi-renounce pag-adto didto. Dili mahikap ang iyang buhok kay sakit kaayo. Hikapon nimo iyang buhok kay nasakitan. Hibaw mo, niduol siya sa sacrament, sacrament of confession, anointing of the sick. Gi-renounce niya yung mga habak. Ang iyang mga lana gigikan sa albularyo, iyang gi-renounce. Hibaw mo, nihilak siya sa tubangan sa tong team. Nihilak siya sa kalipay, kay ang dugay na kay ng sakit, nakadawat siya instant healing. Itong pakpakan ang Ginoo. Nganong daghan tag mga sakit, lain-lain nga sakit, nga mismo ang doktor maglibog, tungod na sa gitawag nga preternatural in origin nga sakit.